Nandito kami ngayon sa NLEX Mindanao Avenue. Ayan, abante na.
Ako sinama dyan.
Magpagawa kami ng RFID. Ang daming nakapila. Hanggang alas 5 lang, di na alam kung abutin pa to. Sus, Ginoo. Dapat sana makargahan pa kami nito eh. Yung pila sa kuwan sa RFID, haba, daming nagluloko ng mga RFID. Yung kasama namin dito, mayroon din eh.
Kami kasama kayo dyan.
Oo. Nagluloko din yung RFID. <clears throat> Videoin ko sana yung pag ano ng RFID. So, di ma-video.
Pwede rin eh. Pwede naman ata eh.
Pwede.
Hindi ba pwede?
<clears throat> Pwede, marami ngayon nagpa ano, nakaraan kasi inabot ng alas 6. Nang daan namin galing kami ng ano, naabot ng alas 6. Alas 5 lang pala sila pero nakalagay 6 to 6. Yung pala yung alas 6 prepare na para mag-uwi. Hanggang alas 5 lang talaga yung trabaho nila.
Pero ba ako siya sa ganyan na?
Ha?
Ba ako sige siya sa kanya dati?
No. <clears throat> Pati nga yung itong bus na ano, San Quintin bus. Nag-ano rin ng RFID. Pagkagawa din. Dati kasi puro number lang yung sa truck, yung wala pang liter. Ay ngayon, di na inaprubahan na ako.
At white boy na lang yung car.
Ayun, kasama na yun, no?
Ano din?
Ha?
Kaya, aircon ka naman kayo hindi ka maiinitan.
Hmm. Aircon naman. Wala ang problema. Aircon, aircon. Waiting sa gawa ng RFID.
Ano yung
Binidyo ko yung dito sa gilid.
Tagal pa naman, ang dami. Nagkataon din na marami nagpa, ano, repair ngayon.
Ako may deadline na.
Eh, siyempre, kagaya sa amin, maabala, magastos pa kami ng sariling pera namin. Yung iba kasi marunong mag ano ng computer. Mag-ano mag-type, ano, wala na kasi plate number mo dito. Tapos i-gamitin lang yung card, i-manual nila, tapos i-enter yung plate number. Eh, yung iba ayaw, hindi marunong, kaya magkakas talaga. <clears throat>
Ah, babayaran niyo pala yan.
Oo, magbayad.
Ako.
Hindi, pinaayos ko yung kasama ko para makatoto mag-ayos siya, mag-process.
Ano?
Ang problema naman kung tawag nito, may babayaran yun doon.
Ah, nandun rin kasama mo?
<clears throat> Nandun siya ang pinapaayos ko para malaman kung matuto talaga siya mag-ayos.
Ay, nakapark lang pala kayo dyan.
Oo, kaparking na. Ah, parking na, kaparking ano. Turn off, turn. Yan, nakaparking kami. May bus kami nasundan. Marunong ka magbasa niyan sa bus?
San Quintin.
Ano?
San Quintin.
San Quintin. Sang Tintin.
Oh, San Quintin. San Quintin.
<laughs> San Tintin. Saan ang Tintin? Saan ang Tintin? Ay, nako.
Ah, gandun pa yung pila sa ano, pinakadito doon.
Oo, malayo pa.
Pila ko
<clears throat> Nung nakaraan, alas 6 na kami dumaan, walang nagpila kay tapos na pala. Eh, tinanong ko, wala na daw. Ayun. Balik ulit kami ngayon. Eh, galing kami Valenzuela, inikutan lang namin to dito. Kasi kung sa Balintawak, matagal.
Dati mas mabilis yan.
Malayo sa truck, malayo ang ikutan, pupunta pa ng EDSA, eh, bawal man sa araw yung EDSA ng truck. Kaya di kami pwede doon. Dito lang talaga pwede sa Mindanao. Ang problema, marami namang sasakyan. Ayun, mabante naman ah. Oo, mabante na.
Ay, nako.
Paano may isang truck sa kabila? Ang dami pala nakatigil din.
Oo.
Sa kabila, sa kanan, sa kaliwa.
Wala, bakante ah. Maraming dumadaan.
Wala naman daan kasi. Ayun, nag-stop lang pala yung ano, yung camera eh. Wala kami dumadaan.
Naka-off pala, napindot ko yung off ng camera.
Ay, kala ko na dumadaan.
Maraming dumadaan, ano? Ito pila lang talaga to ng kuan. Paggawaan.
Ah, pila.
Dito, pila to dito. Mga siguro, mga 10 pa yata ako. Ha? Baka hindi na kami. Itong may nagagawa yan. Naglalakad na kuan. Baka hindi na sila inabot. <clears throat>
Ah,
Pinabalik na. Kumuha lang sila ng tama-tama nilang ayusin.
kasama mo, ina. Ay, yung kasama mo sinasabi,
Aabot pa yata kami. Hanggang alas 5. <clears throat>
mga kapakargahan.
Ewan ko lang kung makakargahan pa kami nito sa San Fabian kay minsan ayaw mo magkarga ni Sir Mil ng diesel. Ano kasi wala daw overtime.
May kasama din kayo dyan.
Ha?
Kasama ka dyan.
Ah, may kasama kaming truck doon na nauna pa dito sa bus.
Kaya tayo dito naka-aircon ko.
Buti na lang aircon yung truck kaya medyo hayahay ang buhay. Hayahay kay aircon.
Ay,
Ilan na yan ang computer dyan?
dalawa.
Ah,
Isa na lang pala.
hindi pa napuno.
Napuno kanina ano lang,
Ilang minutes na to? 8. Mamaya na muna.
Problema.
Ha?
Ano yung problema?
May wa kayo bayaran?
Akala ko may binayaran.
Ah, palada. Kayo, kapila na kayo nakabayad ko na ba? Pila na nakabayad? Oh, dalawang beses na. At dalawa na ba? Tulo na no?
Gulo na, kaya sa nakalusot.
Tulo na dahil pa, ano? Tulo na na. Sabuti kayo, may pira kayo. Kami, wala na kaming pira. Kaya ilaw ng ATM ko kasi sawa lang.
Pira yan si Are.
Ha?
May pira yan si Are.
Ay, ah.
Ayan guys, testingin namin dito sa RFID kung pasok! <laughs> Na, nang usa, nagigisi na.
Wala ba tatanga isa no? Ah.
Ikaw, pag mga gana di magana, ayun, gana na.
Ay, layo pa oh.
Layo pa, gana na. Yes! Success!
Nangayo ko din salamat. Layo pa kayo.
<laughs> Thank you for watching. <laughs> Okay, hanggang dito na lang. Pasok, mabilis.
Ayo.